Ang lalim na ng ilog dito sa likod ng apartment namin, no? Dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. So ngayon medyo tumila siya. Yan. Grabe yung bagyo dito sa Japan. Nag-umpisa siya sa Kagoshima sa baba ng Japan. So paakyat siya, aabot pa yata sa Tokyo. So ang dating dito sa amin parang September 1. Yan, ito yung company namin. So pagka ganito nga may kalamidad dito sa Japan, na katulad na lang nung nag-announce yung gobyerno na may paparating na malakas na lindol, nagkaroon ng panic buying. So nang mga nagpanic yung mga Hapon at namili sila ng namili ng mga pagkain, lalo na yung mga bigas. So ngayon nagkaroon ng shortage sa bigas, ang hirap humanap. Kagabi nanggaling ako sa supermarket, wala nang mga nakalagay na bigas doon, tsaka noodles at tsaka tinapay wala na din. Lalo-lalo na ngayon na may bagyo. So ang lakas ng bagyo, maraming nasira doon sa Kagoshima, mga bahay, mga natanggal yung bubong. So dito sa amin, isang linggo lang umuulan kaya nagkaroon ng landslide sa kabilang bayan. So sa balita may namatay daw na 3. So ngayon, pupunta ako ng convenience store. Susubukan ko nga bumili <laughs> ng tinapay doon kung meron pa kasi sa mga supermarket wala na ring mabili. At kagabi, buti may nakilala kaming mga Pilipino na nagninegosyo. So yun, nag-order kami ng bigas at dineliver din. Kaso medyo mahal na, 5,500 yen yung 10 kilos. Pero okay na rin, at least may nabili kami. So yun, maraming salamat kila ate at saka kuya. Mag-asawa yun na residente dito sa Japan. So yun, natapunta tayo sa convenience store. Tignan natin kung may mabibili tayo. So tignan nyo guys, oh, napakalinis talaga dito sa Japan. Tignan nyo yung kalsada dito. Yan, wala kang makikitang basura kahit na umuulan. Tsaka bumaha dito, walang inaanod na basura. So yan. Tsaka wala kang makikitang tambay, oh. Yan, oh, ako lang naglalakad dito. Yan, wala kang makikitang tambay dito kahit saan ka tumingin, oh. So yun guys, doon ako aakyat sa tulay na yun. Doon ako tatawid. Akyat muna tayong tulay. Nakakahingal. So yung dating nga pala ng bagyo dito sa amin, September 1 yata. Pero ngayon na medyo humahangin na din. At makulimlim. Yan. Ayun, madilim na. So huwag sana ako abutan na ulan. Ayun siya guys. Ayan.
So yun guys, pauwi na ako. Inabutan na ako ng ulan, no. Buti na lang may nabili pa ako, ayan. So kahit medyo mahal siya, at least meron nabili. Yan. Okay, lumalakas yung ulan. Ayan, buti na lang, andito na ako sa bahay namin. Ayun, no. Grabe. Lumalakas na yung bagyo. Ayan, buti na lang, andito na ako.